Ganda, sarap magpunta dito. Kakaibang pakiramdam nyo pagka nagpunta kayo rito, kahit malapit lang ito sa Manila. Pag nagpunta kayo rito, parang wala kayo sa Manila. Doon siya galing daw sa kabilang ibayo na yun, no? Ayun. Ito ba, sakop pa ho ng Malabon?
Ah, Navotas din.
Ah, Navotas na ho ito. Bago tayo magpatuloy sa ating adventure, silipin muna natin ang buong sakop ng Dampalit Megadike. Ang Dampalit Megadike ay merong habang eight point six kilometer at ang sa gilid nito makikita ninyo ang Batasan River. Ang buong island na nakikita ninyo sa gitna na napapalibutan ng Megadike, yan po ang Barangay Dampalit na kung saan nilulubog po yan kapag panahon ng bagyuhan. Kaya ito po ang magsisilbing proteksyon para protektahan po ang Barangay Dampalit sa matinding pagbaha. Ayos pala to, meron palang project dito.
Ano kaya yan?
From May seventeen, lungsod ng Valenzuela. May gagawin palang ano dito, Riverside Park. Maganda yan. Good morning guys, this is me Francie and welcome sa Francie Adventure. At nandito tayo ngayon sa pinaka bayan ng Valenzuela. Uh, time check, it's eight thirty na. Ngayon ay June nine, twenty twenty-four. At ngayong araw ay ipapasyal ko kayo ano dito sa part ng Malabon. At pupuntahan natin ang sikat ngayon na pasyalan dito sa Malabon, ang Dampalit Megadike. Ayan, no? Medyo busy dito sa bandang Valenzuela. Yan ang simbahan ng San Diego sa kanan natin. At dito sa kaliwa, parang ano to eh, City Hall. At kung bago lang din kayo sa ating channel, please don't forget to like, share, at mag-subscribe po. Libre po mag-subscribe. At maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo, ano? Shoutout din sa mga lahat ng viewers natin. At shoutout din sa mga kaibigan natin sa Y T.
At dito naman, diretso na to. Ah, papasok na tayo ng Dampalit, Malabon. At malapit na tayo doon sa ating pupuntahan. At kung hindi pa kayo nakakapasyal dito, no, sa Dampalit Megadike, samahan niyo kami. At tayo'y mamamasyal ngayong araw na to. Ngayon ay araw ng linggo. Kaya tignan natin kung ano ang mga latest update. At ito dito sa kaliwa natin, meron ditong simbahan. Yan ang magiging landmark ninyo kapag pupunta kayo ng uh, Dampalit Megadike. Ito, simbahan. Yan, may misa. Ngayon may crossing dito. Yung crossing, pagkagaling kayo dito sa Malabon, sa Obando, Bulacan, kakat tayo dito. Ayan. Di bali, ito, diretso to. May papunta na dyan ng ano, Malabon Bayan, tsaka sa Navotas. Kaya dito tayo papasok. Yan, Sioson. Ito ang Sioson Street. Ito ngayon ang sikat na pasyalan dito sa Malabon. Lalo na kapag ka weekends. Every Saturday, Sunday. Dito na yata eh. Ay, private property ito. Private property. Itong kulay green na gate, dyan tayo papasok. Ayan na yung papasok ng Megadike. Ayan. Ito na po. At kung mga nakasasakyan kayo dito, no, hindi pala pwede kayong pumasok kasi ano pala to, private area. Private property itong unang pinasukan natin. Ah, ililibot ko kayo sa buong Dampalit at ipakikita ko rin sa inyo yung isang exit. At dito mukhang may ginagawa pa rin, ano, nagtatayo pa rin sila ng mga beam para sa pag pagpapatuloy ng pagpapagawa nitong Megadike. Ayan, oh, may nakikita na tayo mga nagbabike dito. May mga tindahan na din.
Ayan, makikita ninyo, oh, nagpapader sila. Uh, continuous pa rin pala ang project dito, yung ginagawa. Kasi itong ano na to, mega dike na to, uh, di bali nagsisilbi itong flood control dito sa Barangay Dampalit, dito sa bayan ng Malabon. Kasi eh, pangunahin na nilulubog tong area na to, tong Barangay Dampalit na to, kapag nagpapanahon ng bagyuhan. Kaya ang alam ko, ang haba nitong mega dike na to ay eight point six kilometer. Ganyang kalayo. Kaya itong buong bayan, itong buong barangay ng Dampalit, yan ang sinasarado ng buong mega dike na yan. Yan ang pinoproteksyonan gawa ng pagkabumaha. Talagang matindi ang baha dito. Ayan, makikita ninyo sa kaliwa natin, ito yung pinaka flood control. Para pagka malakas ang ulan, may bagyo at nag high tide, ibinababa yung gate na yan para hindi na pumasok masyado yung tubig. At meron namang water pumping station dyan para kapag halimbawa ang dito tumataas ang level ng tubig sa loob ng mega dike, uh, tinatapon nila papalabas, ano, papalabas ulit papunta sa dagat para maiwasan yung pagbaha. Ganyan yan. Ganyan ang system dyan. Kaya malaking silbi itong flood control na to. Hindi papasok yung tubig galing sa dagat. Ngayon, ipinapump naman nila yung tubig papalabas kapag umuulan at kapag high tide para hindi magpuno ng tubig dito sa loob ng bayan ng Malabon, dito sa Dampalit. At eto na, oh, papasok na tayo rito. Marami na rin tayong nakikita mga nagbabike tsaka mga nagro-road trip dito. Oh. Yun, ang haba pa, hanggang doon pa yung nakikita ko. At uh, talaga nga namang napakaganda rito magpunta, no? Dahil very scenic ang view tsaka mapresko. Dahil yung simoy ng hangin na nanggagaling sa dagat. Kaya may mga nagtitinda rin sa tabi. Ganda, ganda rito. Tsaka malapad na rin pala yung nagagawa. Malaki na.
Nung ginagawa kasi ito, hindi ko napuntahan noong nag-uumpisa. Kasi madalas tayo dumadaan dito sa Malabon kapag uh, umuwi tayo ng Navotas. Hindi ko na iba-vlog ito. Ngayon ko lang to na i-vlog at ngayon ko lang din napuntahan. Ganda, sarap magpunta dito. Kakaibang pakiramdam nyo pagka nagpunta kayo rito, kahit malapit lang ito sa Manila, pag nagpunta kayo rito, parang wala kayo sa Manila. Para sa, para kayong nasa ibang part ng Pilipinas na style province, pero iba, ibang iba ang ambience, iba ang mararamdaman ninyo. Ang lawak kasi ng matatanaw, talagang nakaka-relax sa pakiramdam. Ganda ng view. At yan dito, pag pumunta kayo sa Megadike, matatanaw ninyo sa bandang kaliwa natin, ayan ang Metro Manila. Ganda ng panahon, kaya kitang-kita yung building dito na matataas kahit nandito kayo sa malayo. Yan, dito na yung Manila Bay. Yan. Diyan Manila Bay. Itong side na to, ito mga papunta na to ng Bulacan. Yung natatanaw ninyong lahat na yan. Yan nandito, oh. Daming basura, oh. Ah, alam ko nagkakaroon dito ng clean up ano eh, clean up project. Tsaka dredging system sa pamumuno ng mga ano, San Miguel Corporation. Nagkakaroon sila ng dredging diyan. At yung ibang pinagde-dredging nila diyan, diyan napupunta, tinatambak nila sa ibang kuwan ng mega dike. Kaya ito, nagawa ito dahil ito lahat ng lupa na pinanggalingan ng pantambak nito galing sa dredging. Kaya pagkatapos nilang matambakan ito, ginawa nila ngayon ng dike. At ngayon, naging isang sikat na pasyalan ngayon dito sa Malabon. Ayan o. Kaya ito, huli nyo. Ah, ang lalaki no.
Kahapon sa Bogota.
Saan nyo kinuha yan?
Oh, ah,
Ah, sa kabilang ibayo? Oo.
laki.
Ang lalaki oh. Eh, si tatay, ginamit niya yung ano, bangka na gawa sa styrofoam. Doon siya galing daw sa kabilang ibayo na yon, oh. Ayun. Ito ba, sakop pa ho ng Malabon?
Ala, botas din.
Ah, Navotas na ho ito. Ano tawag dito? Mangrove forest?
Oh, yan.
Oo. Ito, ano to? Bebenta nyo na lang. Ah. Ang lalaki oh.
six hundred isang kilo.
Ah, six hundred isang kilo ngayon.
Pagka naman ko ano, nababawasan.
Oh, six hundred na pala ngayon. Oh, kasi sariwa ito eh, bagong huli.
Saka hindi ho. ninety percent. Sabi ko nga eh, kung marunong kayong kumilala, pagka nakita niyo payat, itapon niyo na.
Mm.
<laughs>
At ayun nga no, talagang dito sa Dampalit, pagka madiskarte ka, tulad ni tatay oh, nangunguha doon oh, sa kabilang island, sa Nabot, ano, Navotas. Sa kabilang ibayo na pala yan, dito, sa Navotas. Yan siya nangunguha sa mangrove. Ayan oh, may mga nagtitinda ng isda oh. Ayun, may kainan pala rito. Oh, ba? Hindi kayo magugutom dito oh. Ito pa, nagtitinda rin ng isda. Ayun oh, si Spider-Man oh. At ito palang uh, Dampalit Megadike, nag-open pala to ng four A M sa public. Ano? Kahit sino, welcome. At wala pong entrance dito. Walang bayad ang pagpunta. At nagsasara po ito hanggang seven P M ng gabi. Kaya talagang magandang pasyalan ito. Yan oh, may mga tindahan pa oh. At meron ding mga nangingisda oh. Ayan, sa tabi. May mga nangingisda. Ayan, nakikita ninyo oh. Naguhulog sila ng pamansing. Ang dami oh. Talaga nga namang mag-i-enjoy ka kapag ka nagpunta ka rito eh, dahil nakapamasyal ka na, pwede ka pang mangisda. At meron pang mga kainan. At ang ganda pa na matatanaw oh, napaka-presko. Yan, ito tulad nito, mga mangrove. Malawak pa, napakalawak.
At ayan guys, dito na, rough road na rito, naputol na. At medyo maliit na yung daanan. Marami na ring puno sa gilid ng kalsada. At palabas na rin tayo, ano? Palabas na tayo ng Dampalit Megadike. Uh, ipapakita ko lang sa inyo yung pinakabuong detalye ng ating vlog para pagka pumunta kayo rito ay meron na kayong idea at naka-ready na. Gagawa na lang kayo ng inyong plano. Ay, fishing boat. Yun. Ayan, tulad ng sinasabi ko, pagka may dumaan na mga four wheels, talagang mapapahinto kayo rito. Give and take lang. Uh, kita ninyo kung gaano kataas tong tambak ng Megadike dito. Yan. Dito na tayo sa papalabas ng Dampalit, Malabon. At ito ang itsura ng Dampalit, Malabon, mga ka-adventure. Itong lugar na to halos sea level na, no? Ka-level na ng ano yan, dagat. Halos sea level na yan.
<clears throat> Ayan, Barangay Dampalit. This way to Megadike, Dampalit. Ayan, makikita nyo na. Ayan, dito na tayo sa main road ngayon. At kung nagustuhan nyo itong channel na to, don't forget to like, share, and subscribe. At maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating adventure, Francie Adventure. At maraming salamat din po ulit sa pagsuporta ninyo. Ano? Patuloy ninyo sana kaming samahan sa aming mga iba pang adventure na pupuntahan. Tandaan nyo lagi, ride safe, stay safe, be safe. Francie Adventure signing out. Peace!